Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programang Ating Pag-aralan. Tayo po ay dadako na sa part 2 ng ating pag-aaral. Para sa ikapitong tanong, ano pa pong iba pang mga katotohanan na makikita sa Bible ang nagpapatunay na ang Bible ay ginabayan ng banal na Espiritu? Pastor?
Yes, isa pong napakagandang tanong mga kapatid. Ano pa ba ang mga ibang patunay, ebidensya, patotoo na ang Biblia po ay inspired ng Panginoong Diyos? Kung atin pong babasahin dito po sa ikalawang Timoteo 3:16, ganito po ang sinasabi. Akin pong babasahin po sa inyo. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Sapagkat sabi po dito, one of the greatest miracle of the Bible is its unity. Alam niyo po mga minamahal, ang isa pong tinuturo ng Biblia ay yung tinatawag na pagkakaisa, unity. Why? Alam niyo po ba na ang Biblia po ay kinocompose po ng 66 na mga aklat? At ito po ay sinulat po sa tatlong kontinente. Nasulat po siya sa three languages. Yes, the Old Testament is written both in Aramaic and Hebrew, and also the New Testament is written in the Greek language. Ito po ay sinulat hindi lang po ng iisang tao na in-inspired ng Panginoon, kundi 40 plus different na mga tao. And take note, sila po ay hindi po basta-basta mga tao lang. Yes, they came from any race of life. Some of them were kings. Some of them were shepherds. Some of them were scientists, attorneys, and army general. Yes, in the New Testament, were fishermen, priests, and physician. Katulad po ni Dr. Lucas. Sila po ay unite ng Panginoon, pinagkaisa ng Panginoon, at inspired ng Panginoon upang malimbag yung tinatawag po nating Bible. And you know what, mga minamahal, ang period po sa pagsusulat ng Biblia ay umabot po sa 1,500 years. Ito po mga taong nagsulat po nito, most of them, syempre, because of the span of that year, 1,500 years, hindi po sila nagpangita. However, they All of them were inspired by the Lord. Sabi po dito sa ating pong pag-aaral, yet though it seems totally inconceivable, the 66 books maintain harmony with one another. Alam niyo po, hindi po sila magko-contradict. Sila po ay harmonize. Sila po ay complementing each other. They are holy men of God. Sila po ay mga tao na ginabayan ng banal na Espiritu.
Salamat po, Pastor, sa inyong maliwanag na pagpapaliwanag sa ating mga sagot. Masasabi po natin na talagang very accurate ang pagkasulat ng mga sumulat ng libro dito sa Biblia. Mapapansin po natin na kung merong pangyayari sa isang lugar at pag nagtanong tayo sa maraming tao, iba-iba po ang salaysay nila sa aktwal na nangyari. Pero dito po sa Biblia, parang iisa ang may akda ng mga libro. Ganon po ka-precise ang inspirasyon ng Banal na Espiritu sa mga sumulat nito.
So mga kapatid, mga kaibigan, mga minamahal na taga-subaybay, taga-panood, batid ko po na kayo po ay meron pong mga katanungan sa inyo pong buhay. Bakit nangyayari ang mga ganito? So ang akin pong dalangin at pakiusap po sa inyo or invitation po sa inyo, mga minamahal na mga kapatid. Maari po kayong mag-comment down below. Kung kayo po ay meron pong nais na i-prayer request, mag-comment lang po kayo sa comment section, sa comment box para maisama po namin kayo sa mga prayers po namin every day, every night. Kung meron po kayong kalituhan, you are searching for answers, mga minamahal na mga kapatid, don't hesitate to ask us in this comment section para ma-address po namin sa susunod po namin mga episodes ang inyo pong mga katanungan. Muli, maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay at pakikinig dito po sa atin pong programa, mga minamahal na mga kapatid.